Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang pagbati na nagmumula po dito sa Lindsay, Ontario, Canada. Break time ko ngayon sa trabaho ko kaya nagkaroon ako ng panahon para makapag videotape sa mensahe ko para sa mga kaibigan ko na nakapag-asawa ng mga banyaga, lalo na ang mga Pinay kong kaibigan na nakapunta na dito sa abroad. May paalala lang po ako sa inyo. Piliin ninyong mabuti ang kaibiganin ninyo dahil hindi lahat ng tumatawa sa harapan mo ay kaibigan mong tunay o kaibigan mong totoo. Kaya isip-isip, kasi maraming mga selosa na mga Pinay na kaibigan mo. Kung minsan una silang naging kaibigan, pagkatapos nagkakataon din na na-meet mo din ang mga kaibigan nila or niya, or nagiging kaibigan mo siya dati, tapos nagkaroon siya ng ibang kaibigan na iba. Pagka nakita nila na maraming humahanga sa'yo or maraming nagkagusto sa friendship mo, para bang gusto ka nilang sisiraan. Kung minsan gumagawa ng kwento para mapasama ka sa kaibigan mo. Pero kahit ano pa ang gagawin nila na yung kunwari sabihin na huwag mong sabihin sa kanya ha, atin-atin lang ito. Pero hindi nila alam na ano, lumabas ang mga balita kasi walang lihim na hindi nabubunyag. Kaya ako, marami na akong naging leksyon sa mga nag- nagiging kaibigan kong mga Pinay. Hindi lang dito sa abroad, kundi sa Pilipinas. At higit sa lahat dito sa abroad. Bakit yung iba parang gusto nila may competition? For me, I don't care. Kung gusto mo siya, fine. I don't really care. Uh, hindi ako namimilit sa kaibigan. Kasi, alam ko mag-entertain sa sarili ko. Kung wala akong trabaho, marami akong gagawin sa bahay, maglinis. Kung marunong akong mag-entertain sa sarili ko, uh, magdisenyo ng mga damit, kung ano-ano na lang, magdisenyo ng leggings, or magigitara, or magbi-video, or kumakanta at kahit kung ano-ano pa. Because I can entertain myself.
without friends. And I can live without friends. It's better to be by myself and to be my, with my husband, because I can tell that my husband is my best friend no matter what. We are not perfect, but we tried our very best to be the best friends. Kaya ako, hindi ako manghihinayang sa mga kaibigan, pero hindi ko matatawag na kaibigan kapag ini-stab ako ng maraming beses patalikod, which I really don't like and I don't deserve it. I can say bye, or I will just ignore them, or I will leave them alone. And time will come, they can realize that I am a true friend. So, sana uh, naiintindihan ninyo ang ibig kong sabihin. Magiging wise kayo sa pagpili ng mga kaibigan ninyo, okay? Thanks for watching my video. I love you.